Hello mga be! Welcome back sa ating channel. Ito po ay kamoteng kahoy. Gagawa tayo ng masarap na kakanin na pang negosyo, lalo na ngayong holidays.
Tapos, yan.
Pakita mo yung baba. Ito, be. Kung mapapansin niyo po, dalawa ang balat ng kamoteng kahoy. Ito yung brown, tapos ito yung puti. So, dapat i-remove natin yung white kasi parang yan yung nagbibigay ng pakla or pait sa ating kakanin. So, yan. Sige. Kaya dapat maayos yung pagbabalat natin. Ito na yung ating nabalatang kamoteng kahoy. So, yan. Ito yung balde natin na may tubig para hindi mangitim yung ating kamote. Yan. Tapos hugasan natin ito ng 2 beses sa running water. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Ayan po, i-grind na natin. Pakita mo yung baba. Ito, be. Ito na po yung ating giniling na kamoteng kahoy. Patutuluin muna natin ito for 30 minutes. Ito po ay 1 kilo na giniling na kamoteng kahoy. Maglalagay tayo ng 300 grams ng wash sugar, 1 teaspoon ng iodized salt, Maglalagay din tayo ng 200 grams ng evaporated milk. 1 tablespoon ng lye water. 3 cups ng water. Kung gusto niyo po ng ganitong mga video, please like and follow our FB page. Maraming salamat! Ito po ay medium na puto molder. Nag-grease na po natin ito. Ito po, mainit na yung ating pinakuluang tubig. Sasalang na natin yung pichi-pichi natin. Ito na po ang ating pichi-pichi mixture. Maglalagay na tayo sa ating puto molder. Hindi po natin ito masyadong pupunuin para hindi po umawas. Ayan, okay na po. Nalagyan na po natin lahat ng puto molder ng pichi-pichi. Isasalang na natin ito for 20 to 25 minutes sa medium heat. At after 25 minutes, luto na ang ating pichi-pichi. O, tinatanggal na natin sa molder para siya lumamig. Tapos magsasalang pa po tayo. Kung nakatulong po sa inyo ang video ito, please like and follow our FB page. Maraming salamat! Ipapakita ko po sa inyo kung paano ko siya binibenta. Ito po, sample natin is yung sa styro po. Maglalagay po tayo ng 10 pieces ng pichi-pichi. At para po may idea kayo, 80 pesos po ang bentahan nito. So, maglalagay tayo ng Eden cheese.
Ito naman po ay i-coat natin ng grated coconut. Tips lang po, dapat po yung coconut nyo, yun yung ano pa, mura pa, yung puti pa siya. Ito naman po yung i-display natin sa ating tindahan. Kapag order naman po, depende kasi sa choice ni customer or request. Pero mas madalas po pag may umu-order sa akin ng pichi-pichi, ang gusto nila ay cheese yung toppings. Sa recipe ito, nakagawa po tayo ng 40 pieces ng pichi-pichi. Sana po ay nakatulong ako sa video ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless!
Love.
At para po sa kumpletong sangkap, thank you for watching!